Bakit nga ba dapat mo na simulan gamitin ang hero na si Odette? Isa kasi ang hero na ito sa mga pinakamabisa na pang-counter sa mga assassin at marksman heroes dahil sa pambihira nito na A O E damage na nagmumula sa kanyang ultimate. Ang kailangan mo lang gawin ay maayos na positioning at decision makings bago mo gamitin ang iyong mga skills dahil ang downside nito ay sa oras na mag-cooldown ang iyong mga skills ay wala na ito pagkukunan pa ng source of damage. By the way, ako lang ba ang nakapansin na medyo kahawig ng Starlight skin nito ang K O F skin ni Guinevere na Athena Asamiya? Ngayon naman ay pag-usapan natin ang mga wastong items upang ma-maximize ang damage nito. Unahin mo ang item na Sky Piercer pang finisher at mag-focus muna sa pag-kill secure ng enemy heroes upang magkaroon ka ng stacks nito na aabot hanggang eighty. Sunod naman ay Tough Boots para sa resilience, Glowing Wand para sa healing reduction at burning effect nito na bagay sa iyong active skill, Blood Wings para sa speed boost shield, Holy Crystal para sa max magic power, at Winter Crown para sa temporary invincibility pang combo para sa kanyang ultimate. Gamitin mo ang basic common emblem para sa hybrid regen, hindi ka na mamumblema sa mana at sa pag-regen ng H P. May kasama rin ito na adaptive attack at two hundred seventy-five H P. Rupture para sa dagdag na five na adaptive penetration. Bargain Hunter kung saan ang mga presyo ng items ay maaaring ma-purchase sa ninety-five percent ng kanilang base price. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa seven percent ng max H P ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng five seconds, masusunog ito gamit ang additional na one hundred sixty-two hanggang seven hundred fifty adaptive damage. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.